Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
N C S C po.
Mm. At ma'am ano, meron pa po ba kayong mga particular na skills training or pagdating sa negosyo 'no, na maaaring, ah, iniaalok ng S C N C S C para sa ating mga seniors ano, na nais maging produktibo sa kanilang, ah, komunidad din ano?
Opo. And maliban dito, ma'am, no, sa mga gustong lumahok, no, ang aming uh, komisyon ay nagsagawa po ng isang training needs assessment, no, nitong taon, no, early this year, para malaman namin kung ano po ba talaga yung mga pangangailangan nila, ano yung gusto nilang negosyo or skills na matutunan pa para ma-match po namin yung disenyo ng programa based doon or naaangkop doon sa kanilang pangangailangan.
Mm. Mm. Mm.
And from there po, doon po namin uh, tinatap ang mga specific and relevant government agencies and also private sector partners para po makatulong na maisagawa yung mga proyektong ito.
Mm, mm. Siyempre nakabase din po 'yan ano, dahil mga seniors na, so dapat malaman din po ano kung hanggang saan pa yung kanilang mga kakayahan, hindi po ba? So hindi naman po pwedeng basta-basta na lang magpa-training, hindi po ba? Lalo't hindi naman angkop sa ating mga seniors.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!